Ninakaw niyo ba yung bilyong salapi ng Reina Mercedes? Ang sarap pong marinig ang mga pangako ni Mayor Alvin Lino. Naniniwala po ba kayo? Isa pa, naniniwala po ba kayo? Respicio. Excited na ba kayo matanggap ang lahat ng ito? Ngayon po, yung kabila, ay, alam niyo eh. Eh, parang narinig ko eh, yun na rin ang pinapangako nila. Yun na rin ba ang pinapangako nila? Ang tanong, ba't ngayon lang kayo nangangako? Ano ginawa ninyo noong mga nakaraang taon? Saan ninyo dinala yung pera? Bakit hindi ninyo nagawa lahat ng pangako ninyo? Tatanong ko sila, ninakaw niyo ba yung bilyong salapi ng Reina Mercedes? Ay, hindi ako makukulong doon. Tanong yun, ha? Tanong yun, hindi kaso yun. Kaya dito sa bayan natin ng Reina Mercedes, dapat malaya tayo, di ba, sir? Yes! Dapat kapag magtatanong, okay lang, di ba, ma'am? Sir, mga pulis dyan sa likod, di ba dapat okay lang magtanong? Kaya sa mga nakaupo dito sa Reina Mercedes, saan ninyo dinala yung pera namin? Mga kapatid, nakikita ko po kayo eh, medyo natatakot. Ay, hindi na. Hindi na tayo takot. Ay, hindi na takot. Meron ba natitirang takot dito? Wala na daw. Wala na. Gusto niyo bang sure shot na walang takot sa susunod? Sure shot na walang aresto kapag nagtanong? Kapag tatanungin ninyo saan yung milyong-milyong, daan-daang milyong salapi ng excise tax, hindi ko kayo ipaparesto? At sana maisip niyo naman. At walang bawas? Yeah, pare. Ang katotohanan po niyan, totoong bilyon ang salapi ng bayan ng Reina Mercedes. Hindi lang natin nararamdaman. Yung mga pinangako lahat ni Alvin Lee, parang napakataas, ano po? Parang ang hirap paniwalaan dahil napakarami. From wala, ang dami-daming darating na biyaya sa atin. Dahil sa wakas, ang bilyong salapi ng ating bayan, ibibigay na sa atin!
Makakaasa po kayo sa akin na mangyayari lahat yan. Kilala niyo ako. Walang lalagpas kay Atty. Harold Respicio. Lahat ay nababasa ko. Lahat ay na-report ko sa inyo. At kapag kami na ang nakaupo, lahat kami, walang magpapaaresto sa atin dyan! Respicio! Wala sa amin ang magpapaaresto sa inyo! Gusto niyo ba yan? Ngayon po, pero kapag hindi kami ang nanalo, patay kayo. Patay kayo! Dahil lalabas sa Facebook ang may pera ko. Wala kayo magsabi. Kapag may assessment na, wala kayo sa listahan, bahala kayo. Isipin po ninyo, sabihin na natin, di ba sabi ni Alvin, 400 million. Sabihin na natin 200 million kasi kinalahati na, di ba? Eh, ang ina-appropriate ng bayan natin dito sa Reina Mercedes, 7 million lang. 18 million, sabihin na natin 18 million. Eh, magkano nakuha niyo sa 18 million? Tigto 25 lang kayo, tigto 30. Ninakaw pa yung iba. Eh, paano kung, sabi nga ni Irene, na asawa ni Alvin, i-release na lang kaya lahat natin yan para walang problema. Gusto niyo ba yan? Woo! Ang sarap! Ang sarap! Makakaasa po kayo. Ako mismo personally, hindi ako nangangako ng fixed na amount. Hindi ako nangangako ng fixed na amount. Pero ipapangako ko, ang sarap mag-review. Ang sarap mag-review ng salapi ng taong bayan. Sasabihin ko ang lahat ng salapi natin. Tapos magkakaroon tayo ulit ng meeting katulad nito. At alam niyo kung ano exciting? Pwede magtanong. <laughs> Pwede magtanong. At ang inyong kabarangay na si Edgar Jimenez, siya ang magpo-provide sa inyo para ma-maximize na mailabas sa inyong lahat ang benefits ninyo! Kaya ito, tinatawag ko si Mayor Alvin, halika dito. At ang buong team ng Mayor Alvin, halika dito. Halika dito. Respicio, ito pong team na ito ang magbibigay sa atin ng kalayaan. Ayoko nang matakot. Ayoko nang mabawasan ng 5,000. Gusto ko ng sagad. At kung hindi man natin nagustuhan ang polisiya, dapat malaya tayong magsalita. Excited na ba tayong maging malaya sa wakas? At walang takot! Wala pong mawawala sa atin kapag ang ibinoto natin ay si Alvin Uy. Woo! At lahat ay makukuha lang natin. Nasa inyo na Po ang tanong ngayong gabi ito, gusto ba natin ipagpatuloy ang buhay na puno ng takot? O ang buhay na malaya? Kaya ang ating pong isulat sa ating balota, Alvin Wee!
Alvin Wee!
Alvin Wee! Alvin Wee! Alvin Wee! Tinatanong ko po kayo, isigaw ninyo Alvin Wee! Kung excited tayo sa bagong mayor ng Reina Mercedes, sino ang bagong mayor ng Reina Mercedes?
Alvin Wee!
Maraming salamat! Mahal na mahal po namin kayo. Thank you so much, Malalata Klete!
Maraming maraming salamat!
Alvin Wee!
Yeah! Ay, si Alvin Wee!
Mayor ko ay
Si Alvin Wee!
Maraming maraming salamat po.